Eto nga.
Ninakaw ang sigarilyo ko.
Ninakaw yung mga yosi mo?
Oo, mga sigarilyo ko.
Sino nagnakaw?
Yung nakakulong na ngayon. Ngayon, ninakaw niya pati jackhammer sa barangay. Tapos manok. Ang unang tinira sa akin, sigarilyo ko. 10 pirasong kaha. Kaya wala akong puhunan, nakakulong siya.
Okay na.
Kaya lang, sabi ko, hindi ako magdidemanda, ibalik lang yung puhunan ko. Kasi wala na ako hanap buhay eh.
Galing kami dito kahapon.
Oo, sinabi sa akin ni Ramon. Sabi niya, nakamotor.
Opo, inahanap po na.
Tapos mga nakaitim. Ayan, suot ko pa rin, oh.
<laughs>
Tsaka putok na ako sa ano, maski sa Maynila, sa Panta.
Oh.
Cavite, sabi niya, pagdating ko sa higaan ko sa tricycle ng 6:30, wala na yung paninda ko. 12 kaha, nagtira ng 2 kaha.
Sa kinuha dun sa tarima mo dito.
Doon sa tricycle na sinusunugan ko, na pinunan nyo, pati yung mga barya, hoy, one way, wala na, ubos na.
Oo, tarima.
Nagtira ng 2 kaha. Ngayon, mga sigarito sa akin, nalaman na sabi niya, ano ba yan, tay? Ginagawa sa'yo. Sabi ko, eh, parehas na ako. Galit na galit yung pulis. Sabi niya, ikaw walang yakay. Ninakaw mo pa yung matanda. Minsan, umuutang sa akin ng sigarilyo, binibigyan ko. Minsan, tay, pengi pang kape, binibigyan ko. Adik siya, tinuluyan na. Sabi ko sa magulang, hindi ako magdidemanda, ibalik niyo yung sigarilyo ko. Hindi ko kailangan yung pera, yung sigarilyo. Kawawa ko eh. Eh, ganito na nga lang ang buhay ko. Oh, maraming salamat din sa inyong mga bagay na tinutulungan niyo ako. Isa ako sa napili niyo. Kaya lahat din ng mga tumutulong sa akin na mga ibang ibang lugar na maraming salamat sa inyo. Malaki pasasalamat ko. Kung wala kayo, wala rin ako. May dumating dito, naka-e-bike, tiga sa Panta. Sinabihan niya ako, tay, putok na putok yung mukha mo, ha, na-vlogger ka pala. Pati sa Cavite rin, maski sa Canada, may kamag-anak ko, alam na rin. Lumaban na ako ng parehas. Nagbagong buhay ako. Ito na nga lang hanap buhay ko, nanakawan uli ako. Pangalawang nakaw na sa akin to, yung una sa kabila. Napakahirap. Alam ni ano yan, ni Jun, yung kakosa ko na para interview niyo ako. Nalaman niya rin na nawalan ako. Kaya nga galit na galit siya. Sabi niya, tay, ano gusto mo? Paglaan natin, bugbugin natin. Sabi ko, wala, nakakulong na.
Kaya niyo na yun, di ba? Okay naman na eh. Nahuli naman na siya eh.
Oo.
Oo, nahuli.
Tsaka may Panginoon.
Oo.
Sabi ko nga, ang mag-aano dyan yung Panginoon, sa kanila yan, may karma yan eh. Di ba? Kaya nangyayari sa akin, maski ganito ako nanakawan, may bumabalik yung tulong.
Eh, bumabalik tayo. Ano yung naging reaction nyo matapos natin ipalabas yung storya nyo sa Tatung Kalye?
Aba, masaya ako, sabi, tinulungan niyo ako. Bihira yan ganyan, ha. Di ba, ang mga tinutulungan niyo, yung mga walang hanap buhay, tsaka yung mga ganito. Kaya malaking pasalamat ko sa inyo, yung tulong na ginawa niyo sa akin. Maski yung ibang tumutulong sa akin, Na nagpapasalamat ako. Yung mga nag-ano, binabati ako, tay, na-vlog ka, nakita talaga nila. O ako, napapasalamat ako, sabi ko, salamat at napanood nyo. Sabi niya, sikat ka na. Maski saan dito, sabi niya, sikat ka na, tatay. Sabi ko, maraming salamat. Tsaka sinabi ko sa kanila sa mga kabataan, bago kayo gumawa ng ano, mag-isip kayo, mahirap makulong. Mahirap makulong. Katulad yan, nagnakaw ng sigarilyo ko. Ngayon, nakakulong. Ako naman, madali akong kausapin. Ibalik lang ang puhunan ko. Bumili kayo sigarilyo, hindi ko pakukulong. Kaso, tinuluyan ng barangay captain sa kabila. Dahil jackhammer ang kinuha. Dalawang jackhammer, ninakaw dalawang manok na pansabong. Kasi ano siya, adik yung sa shabu. Kasi yung mga adik ngayon, pagka wala ng pambisyo, magnanakaw. Minsan mag-iisip ng rape. Wala na sa katinuan eh. Kaya ang payo ko sa mga kabataan, huwag silang matuto ng drug. Di ba rin mangingi ka, huwag ka na magnakaw. Kaya ako, nagtatyaga ako, nagpapasalamat ako doon sa mga tumulong sa akin, nag-appreciate sa akin, pati mga followers. Lahat kayo, maraming maraming salamat. Kung wala kayo, wala rin ako. Kung wala ang vlogger, wala rin ako. Maraming maraming salamat. At sa mga nagbigay ng tulong sa akin, advance Merry Christmas and Happy New Year. Nabati ko yung mga kakosa ko, mga hanggang ngayon nasa kulungan pa. Sana paglaya nyo, pumares na kayo. Yung mga Oxon, mga BCJ, binabati ko kayo. Kasi makakasama tayo. Kilala nyo rin ako, may pangalan din ako. Kaya sa akin, nagbagong buhay ako. Mas masarap na magbagong buhay ka, lumaban ka ng parehas. Di ba rin manghingi ka, huwag ka lang magnakaw. Kaya ako, nagbagong buhay ako, naano sa akin yung mga anak ko, natuwa sa akin, na nagbagong buhay ako, pati yung mga pamangkin ko. Kasi kung wala sila, kung wala si Lord, hindi. Doon din ako, nagdadasal din ako sa kanya. Nasa loob ako ng kulungan nung araw, may mga born again. Kada selda, pinapasyalan kami. Tapos, meron Bible study. Kaya, parang kumapit ako, parang si Robin Padilla, di ba? Kumapit. Kaya yun ang naging kasaysayan ko. Basta, maraming maraming salamat sa mga tumulong sa akin. At advance Merry Christmas, Happy New Year. Pati ng mga followers. Saka yung unang-una, yung vlogger, maraming maraming salamat sa inyo, sa tulong nyo. Maraming salamat. Tatlong kalye po. Tato, Tatlong kalye, tatlong kalye.
Tato, tay, tato.
Ito po, suot ko pa rin ang t-shirt ko. Nagkataon. Oh, ayan ang ebidensya. Kaya nga pag nakikita itong t-shirt ko, parang sinabi nila na, ayan tatay, suot pa rin yung tatlong kalye. Maraming salamat din. Sana matulungan niyo pa yung iba.